Hi guys! For today's video, samahan niyo ako. Nandito tayo sa
Field.
Nakaupo na tayo guys. Ano ba ito? Tugtog ng tugtog. So kung nakikita nyo guys, andito lang, mag-isa lang ako dito. Nagtsatsaga para kumita ng pera. Ganyan ang mga Pilipino, Diyos ko. Duyan-duyan lang, ganito lang. Guys, tingnan nyo. Tingnan nyo guys yung field. Ayan, ganyan kalawak. At ganito din kainit. Pero may hangin naman. Hmm, ako, grabe, hirap ng buhay. Kapag ka di ka nagtrabaho, di ba? Wala din nangyayari. Kailangan mag magtiyaga. Yun lang guys. Bye guys. So yun lang po. Bye bye.